Si Salim, isang forty-five taong gulang na mangangalakal sa isang maliit na bayan sa Pilipinas, ay madalas na nag-iisip tungkol sa kanyang edad. Sa palengke ng San Isidro, kung saan siya nagbebenta ng mga sariwang gulay, napapansin niya ang mga kabataan sa paligid na puno ng enerhiya at kagandahan. Sa kanyang isip, pakiramdam niya ay nawawala na ang kanyang dating kagwapuhan. Ang kanyang buhok ay may mga hibla na ng puti, at ang kanyang balat ay nagpapakita na ng mga tanda ng mga tao ng pagsusumikap. Isang araw, sa isang masiglang kapistahan, sa bayan, napansin niya ang isang babaeng nagngangalang Liza, isang dalagang guro na nakangiti habang nakikipag-usap sa kanya. Si Liza ay masayahin, madalas na tumatawa sa mga simpleng kwento ni Salim tungkol sa palengke. Ngunit sa kabila ng mga ngiti ni Liza, iniisip ni Salim na baka ito ay dahil lamang sa kanyang pagiging magalang bilang isang guro. Sa kanyang pag-uwi, nakaupo si Salim sa harap ng maliit na salamin sa kanyang bahay. Tinitigan niya ang kanyang mukha, hinintay ang mga linyang nagpapakita ng kanyang edad. Paano pa ako magiging kaakit-akit? Tanong niya sa sarili. Ngunit sa sumunod na mga araw, napansin niya na si Liza ay madalas na lumalapit sa kanyang pwesto. Minsan, nagtanong si Liza tungkol sa mga sariwang mangga, kahit na halata namang alam niya na kung paano pumili. Ang kanyang mga ngiti ay mas matagal at ang kanyang mga mata ay parang may sinasabi kahit walang salita. Si Salim, bagamat nag-aalangan, ay nagtaka kung bakit siya pinapansin ng isang batang babae tulad ni Liza. Isang gabi, sa isang pagtitipon, sa barangay, muling nagkita sina Salim at Liza. Si Liza ay lumapit at nagkwento tungkol sa kanyang araw sa paaralan, habang si Salim ay tahimik na nakikinig, paminsan-minsan ay nagbibiro tungkol sa kanyang mga karanasan sa palengke. Napansin ni Salim na si Liza ay hindi lamang nakikinig, kundi tunay na komportable sa kanyang presensya. Ang kanyang mga tawa ay tunay, at ang kanyang mga mata ay nagliliwanag habang siya ay nagsasalita. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Salim ang isang kakaibang init sa kanyang puso. Sa mga sumunod na linggo, sinimulan ni Salim na bigyang pansin ang kanyang sarili. Napagtanto niya na ang kanyang kalmadong paraan ng pakikipag-usap at ang kanyang pagiging tunay ang nagpapalakas ng kanyang presensya. Sa halip na mag-alala tungkol sa kanyang edad, sinimulan niyang tanggapin ang kanyang sarili. Isang araw, habang nagbibiro siya kay Liza tungkol sa isang masamang pananim ng kamatis, napansin niya na ang mga tao sa paligid ay natatawa rin. Ang kanyang kumpiyansa ay unti-unting lumalakas at ang kanyang mga kwento ay nagiging mas buhay.
Sa isang pagkakataon, inimbitahan si Liza sa isang maliit na salu-salo sa bahay ni Salim. Doon, napansin niya na hindi lamang si Liza ang komportable sa kanya, kundi pati na rin ang iba pang mga bisita. Ang kanyang simpleng paraan ng pagpapatawa at ang kanyang kalmadong presensya ay nagbigay ng ginhawa sa lahat. Sa gabing iyon, habang naglilinis siya ng mga pinggan, lumapit si Liza at sinabing, "Alam mo, Kuya Salim, ang saya mong kasama. Parang lagi kang kalmado at totoo." Ang mga salitang iyon ay tumagos sa puso ni Salim. Napagtanto niya na ang kanyang kagandahan ay hindi lamang sa kanyang pisikal na anyo, kundi sa kanyang kakayahang magbigay ng kumpiyansa at ginhawa sa iba. Ang kanyang edad ay hindi hadlang, kundi isang yaman na nagbibigay sa kanya ng karunungan at katahimikan na hinintay ng marami. Mula noon, naging mas kumpiyansa si Salim at ang kanyang mga ngiti ay naging mas madalas na lalong nagpadagdag sa kanyang kagandahan. Sa pagtatapos ng kapistahan sa bayan, habang si Salim ay naglalakad pauwi, napansin niya ang kanyang refleksyon sa isang salamin sa tindahan. Sa unang pagkakataon, nakita niya ang isang lalaking puno ng kumpiyansa, hindi dahil sa kanyang hitsura, kundi dahil sa kanyang tunay na pagkatao. Ang kanyang kalmadong presensya ay naging isang regalo, hindi lamang para sa kanya, kundi para sa mga nakapaligid sa kanya, tulad ni Liza na patuloy na hinintay ang kanyang mga kwento sa palengke. Si Saleem, ang forty-five taong gulang na mangangalakal sa palengke ng San Isidro, ay nagsimulang magkaroon ng kumpiyansa mula sa kanyang mga pakikipag-usap kay Liza. Ngunit sa kabila ng kanyang bagong natuklasang kalmadong presensya, may mga pagdududa pa rin siya tungkol sa kanyang pisikal na anyo. Isang umaga, habang inaayos niya ang kanyang pwesto ng gulay, napansin niya ang kanyang lumang polo shirt na medyo kupas na. "Baka ito ang dahilan kung bakit hindi ako napapansin," isip niya. Sa kanyang isip, ang kanyang edad ay nagdudulot ng pag-aalinlangan kung kaakit-akit pa rin siya sa mata ng iba. Isang araw, habang nagbebenta siya ng mga sariwang kamatis, lumapit si Liza, ang guro na madalas niyang nakakausap. Napansin ni Salim na si Liza ay nakatingin sa kanyang bagong sapatos, isang simpleng leather na binili niya sa isang tindahan sa bayan. "Ang ganda ng sapatos mo, Kuya Salim. Parang bagay na bagay sa'yo," sabi ni Liza na may ngiti. Nagulat si Salim. Hindi niya inaasahan ang ganitong papuri at iniisip niya na baka ito ay isang magalang na komento lamang. Ngunit ang mga salita ni Liza ay nanatili sa kanyang isip habang siya ay naglilinis ng kanyang pwesto.
Sa sumunod na mga araw, sinimulan ni Salim na bigyang pansin ang kanyang pananamit. Bumili siya ng ilang bagong polo shirt at isang bote ng cologne na may banayad na amoy. Isang umaga, nagpasya siyang mag-ahit ng maayos at magpagupit sa barbero. Pagdating niya sa palengke, napansin niya na ang ilang mga regular na customer ay napapatingin sa kanya. Isang matandang babae, si Aling Nida ang bumili ng repolyo ay ngumiti at sinabi, "Salim, para kang artista ngayon. Anong sekreto mo?" Natatawa si Salim, ngunit sa loob-loob niya, nagtaka siya kung totoo nga ang mga papuring ito. Isang hapon, muling dumaan si Liza sa pwesto. Napansin ni Salim na mas matagal ang tingin ni Liza sa kanyang bagong damit, isang simpleng asul na polo na maayos ang pagkakagawa. "Kuya Salim, ang fresh mo tingnan ngayon. Anong bago?" Tanong ni Liza na may halong biruan. Sa pagkakataong ito, hindi na nagdalawang isip si Salim. Ngumiti siya at sinabing, "Siguro naisip ko lang na mag-ayos ng kaunti." Ang sagot niya ay simple, ngunit ang kumpiyansa sa kanyang boses ay hindi maipagkakaila. Napansin niya na ang kanyang bagong estilo ay nagdudulot ng positibong reaksyon mula sa mga tao sa paligid. Sa isang pagkakataon, habang nasa isang maliit na tindahan si Salim upang bumili ng kape, isang babaeng cashier ang nagkomento sa kanyang amoy. "Ang bango mo naman." "Kuya, anong cologne yan?" Tanong nito. Napangiti si Salim at sa unang pagkakataon, naramdaman niya na ang kanyang pagsisikap sa kanyang hitsura ay nagbubunga. Hindi ito tungkol sa pagiging masyadong magarbo, ito ay tungkol sa pagpapakita ng respeto sa sarili. Ang kanyang bagong estilo ay hindi lamang tungkol sa damit o cologne, kundi tungkol sa kanyang pagpapahalaga sa kanyang sarili. Sa pagtatapos ng linggo, inimbitahan si Salim sa isang simpleng salu-salo sa bahay ni Liza. Doon, napansin niya na ang kanyang maayos na pananamit at gupit ay nagdudulot ng mga ngiti mula sa mga bisita. Si Liza mismo ay nagbigay ng papuri sa kanyang bagong polo na nagpasaya kay Salim. Napagtanto niya na ang kanyang estilo ay isang paraan ng pagpapakita ng kanyang personalidad at ito ay nagpapalakas ng kanyang kumpiyansa. Ang kanyang hitsura ay naging salamin ng kanyang panloob na lakas at ito ay napansin ng mga nakapaligid sa kanya. Habang umuuwi si Salim mula sa salusalo, napangiti siya. Ang mga papuri sa kanyang estilo ay hindi lamang tungkol sa kanyang damit, kundi tungkol sa kanyang bagong natuklasang pagpapahalaga sa sarili. Ang kanyang edad ay hindi hadlang. Sa halip, ito ay naging bahagi ng kanyang kagandahan na lalong sumikat dahil sa kanyang pagsisikap.
Si Saleem, na ngayon ay mas kumpiyansa sa kanyang kalmadong presensya at maayos na estilo, ay patuloy na nakikipag-usap sa mga tao sa palengke ng San Isidro. Bilang isang mangangalakal, sanay siya sa pakikipagbiruan sa mga customer, ngunit iniisip niya na ang kanyang mga biro ay baka dahil lamang sa kanyang trabaho. Isang araw, habang nag-aayos siya ng kanyang mga gulay, napansin niya si Liza, ang guro na tumatawa sa kanyang simpleng biro tungkol sa isang malaking kalabasa. "Kuya Salim, ang corny mo talaga," sabi ni Liza. Ngunit ang kanyang tawa ay tunay at masigla. Sa kabila ng tawanan, nagdududa pa rin si Salim. Iniisip niya na baka ang pagtawa ni Liza ay dahil lamang sa kanyang pagiging magalang bilang guro. Ngunit sa mga sumunod na araw, napansin niya na si Liza ay madalas na humihinto sa kanyang pwesto kahit na wala siyang binibili. Ang kanyang mga biro, kahit na mga simpleng dad jokes tungkol sa mga prutas at gulay, ay palaging tinutugunan ni Liza ng tawa. Isang beses nang sabihin ni Salim na ang kamatis ay parang pag-ibig, kailangan mong alagaan para hindi masira, halos magkandahulog si Liza sa kakatawa. Isang umaga habang nasa palengke, nagpasya si Salim na subukan ang kanyang mga biro sa iba pang mga customer. Sinubukan niyang magkwento ng isang nakakatawang karanasan tungkol sa isang customer na nagkamali sa pagbili ng sili. Sa kanyang sorpresa, ang mga tao sa paligid ay natatawa rin, at ang kanyang pwesto ay naging mas masaya kaysa dati. Napansin ni Salim na ang kanyang mga biro, kahit na simple, ay nagdudulot ng kagalakan sa mga tao. Ang kanyang kumpiyansa sa pagbibiro ay lumakas at nagsimula siyang maging mas natural sa kanyang pakikipag-usap. Sa isang pagkakataon, inimbitahan si Salim sa isang pagtitipon ng mga guro sa paaralan kung saan nagtuturo si Liza. Doon, sinubukan niyang magbiro tungkol sa kanyang mga araw sa palengke at ang mga guro ay natatawa sa kanyang mga kwento. Si Liza, na nakaupo sa malapit, ay lalong humanga sa kanyang kakayahang gawing masaya ang kapaligiran. "Kuya Salim, ang galing mo talagang magpatawa," sabi ni Liza pagkatapos ng isang biro tungkol sa isang saging na nahulog sa puno. Napangiti si Salim at unti-unti nagsimula siyang maniwala na ang kanyang mga biro ay hindi lamang tungkol sa kanyang trabaho. Sa mga sumunod na linggo, sinimulan ni Salim na gamitin ang kanyang sentido ng humor bilang paraan upang mas mapalapit sa mga tao. Napansin niya na ang kanyang mga biro ay nagdudulot ng koneksyon, lalo na kay Liza. Isang gabi, habang naglalakad sila pauwi mula sa palengke, nagkwento si Salim ng isang nakakatawang insidente tungkol sa isang manok na tumakas sa kanyang pwesto. Si Liza ay tumawa ng tumawa at sa unang pagkakataon, napansin ni Salim na ang kanyang tawa ay hindi lamang magalang kundi isang tanda ng tunay na kasiyahan sa kanyang presensya.
Sa pagtatapos ng buwan, naramdaman ni Salim na ang kanyang mga biro ay naging bahagi ng kanyang kagandahan. Ang kanyang kakayahang magpatawa, kahit na sa mga simpleng bagay, ay nagbigay sa kanya ng kumpiyansa na hindi niya inaasahan. Sa isang pagkakataon, habang nasa isang maliit na salo-salo, nagkwento siya ng isang biro tungkol sa isang gulay na hindi makakanta. Ang buong grupo ay natatawa at si Liza ay nagbigay sa kanya ng isang ngiti na puno ng paghanga. Napagtanto ni Salim na ang kanyang sentido ng humor ay isang regalo na nagpapalakas ng kanyang koneksyon sa iba. Habang naglalakad si Salim pauwi, naisip niya na ang kanyang mga biro, kahit na corny, ay nagpapakita ng kanyang tunay na pagkatao. Ang kanyang edad ay hindi hadlang. Sa halip, ang kanyang kakayahang magdala ng tawa ay naging isang paraan upang maipakita ang kanyang kagandahan at kumpiyansa. Si Saleem, ang kwarenta y lima taong gulang na mangangalakal sa palengke ng San Isidro, ay naging mas kumpiyansa sa kanyang kalmadong presensya, maayos na estilo, at kakayahang magpatawa. Ngunit sa kabila ng mga positibong pagbabago sa kanyang buhay, may mga pagkakataon pa rin na iniisip niya na ang kanyang edad ay nagpapababa sa kanyang kagandahan. Isang umaga, habang nag-aayos siya ng kanyang pwesto, isang babaeng nagngangalang Maria, isang regular na customer, ang lumapit upang bumili ng sibuyas. Habang nagbibigay siya ng sukli, napansin ni Salim na si Maria ay ngumiti at nagtanong tungkol sa kanyang araw. Iniisip niya na ito ay bahagi lamang ng kanilang palakaibigang usapan, ngunit ang ngiti ni Maria ay may kakaibang init. Sa sumunod na mga araw, napansin ni Saleem na ang mga babae sa palengke ay madalas na lumalapit sa kanya para sa maliliit na bagay, mula sa pagtatanong ng presyo hanggang sa paghingi ng payo tungkol sa pagluluto. Isang beses, isang batang babae ang humingi ng tulong sa pagbuhat ng mabigat na sako ng gulay. Habang tinutulungan niya ito, napansin niya ang isang maikling tingin mula sa babae na puno ng pasasalamat at paghanga. Ngunit si Salim, na sanay sa pag-iisip na ang kanyang edad ay hadlang, ay iniisip na baka ito ay dahil lamang sa kanyang kabaitan. Isang hapon, muling dumaan si Liza sa kanyang pwesto. Habang nagbibiro si Salem tungkol sa isang repolyo na ayaw magpaawat, napansin niya na si Liza ay hindi lamang tumatawa, kundi may mga banayad na galaw. Hinawakan niya ang kanyang buhok at bahagyang ngumiti habang nakatingin sa kanya. Ang mga galaw na ito ay hindi agad napansin ni Salim, ngunit habang nagpapatuloy ang kanilang usapan, napagtanto niya na ang mga ito ay mga senyales ng atensyon. Si Liza ay mas madalas na tumitingin sa kanyang mga mata at ang kanyang katawan ay bahagyang nakaharap sa kanya na parang ayaw niyang umalis.
Sa isang pagkakataon, habang nasa isang maliit na tindahan si Salim upang bumili ng kape, isang babaeng cashier ang hindi sinasadya na hinawakan ang kanyang kamay habang inaabot ang sukli. Ang haplos ay maikli ngunit makahulugan at napansin ni Salim ang isang ngiti na sumunod dito. Sa unang pagkakataon, nagsimula siyang mag-isip na ang mga ganitong galaw ay hindi lamang aksidente. Ang mga babae sa paligid, kabilang si Liza, ay nagpapakita ng mga banayad na senyales ng paghanga mula sa mga ngiti hanggang sa mga tingin na mas matagal kaysa karaniwan. Isang gabi, sa isang pagtitipon sa barangay, inimbitahan si Salim ni Liza upang sumali sa isang simpleng sayawan. Habang nagsasayaw sila, napansin ni Salim na si Liza ay madalas na hinahawakan ang kanyang buhok at ngumingiti kapag nagtatama ang kanilang mga mata. Ang mga galaw na ito, bagamat simple, ay nagbigay sa kanya ng kumpiyansa. Napagtanto niya na ang kanyang edad ay hindi humadlang sa kanyang kakayahang maakit ang atensyon ng iba. Sa halip, ang kanyang karanasan, kumpiyansa, at tunay na pagkatao ang nagpapalakas ng kanyang kagandahan. Sa pagtatapos ng gabi, habang naglalakad pauwi, nakausap ni Salim si Liza tungkol sa kanilang mga kwento sa palengke. Napansin niya na si Liza ay mas malapit na nakikinig, na may mga ngiti at banayad na haplos sa kanyang braso habang nagkukuwento. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Salim ang isang malalim na koneksyon. Napagtanto niya na ang kanyang kagandahan ay hindi lamang sa kanyang hitsura, kundi sa kanyang kakayahang magbigay ng ginhawa at kasiyahan sa iba. Ang kanyang edad ay naging isang lakas, isang simbolo ng karunungan at katatagan. Habang nakatayo si Salim sa kanyang pwesto kinabukasan, puno ng kumpiyansa ang kanyang ngiti. Ang mga banayad na galaw ng mga tao sa paligid, ang mga ngiti, tingin at haplos, ay naging mga paalala na siya ay kaakit-akit pa rin. Hindi dahil sa kabataan, kundi dahil sa kanyang tunay na pagkatao. Sa kanyang puso, alam niya na ang kanyang kagandahan ay mananatili, anuman ang edad, dahil ito ay nagmumula sa kanyang kumpiyansa, kabaitan at tunay na koneksyon sa iba.